Merienda tayo guys dito ng ano, ng ginatan. So eto siya guys. So ayan. Eto, mayroon siyang ano, kamoting kahoy na pinaghalo-halo at saka eto yung may linsa. Tapos eto yung ano, yung saging. Saging siya guys. So ginataan siya, ginatan. So ang tawag dito ay ginatan kasi pinaghalo-halo siyang ano. Sarap itong mga merienda. Tikman na natin. Sarap. Matamis siya guys, matamis. Sarap. Alam mo to guys. Hindi naman talaga ako magawa nito. May nagbigay lang sa akin na kapitbahay. Binigay ito sa akin. Harap lang. Libre na, di ba? <laughs> Libre na. Masarap. Alam mo, minsan ano, masarap talaga. Mga ganito mga pagkain. Alam mo, ito namimiss ko talaga lagi. Pagkain ganito. Sarap. Ano kasi, ito. Parang hindi ito linsa. Yung tinatawag dito, ano yata ito. Yung isa, yung, kasi white to eh, white. Sarap. Masapugon. Sapugon. Ito. May tawag ito isa. Kalimutan ko. Alam ko. Pag binili mo ito siguro, balmal na ito. Ito guys, dun sa amin, dun sa bahay namin, dun sa papa ko. Ito, maraming ganito. May saging. Minsan nakakakuha kami ng saging doon sa paligid. Yun nga. Kamuting kahoy. Yun. Yun. Tapos may linsa din. Ito, masarap talaga eh. <laughs> Mainit pa guys. Mainit pa. Diba? Sarap ito. Kaya takot ito paggawa. Kasi, kaya ito paggawa mo ito guys. Ano? Yung bang, mag, mo ba siya? Tapos, iwain mo. Ako ko sa akin to. Itong kung kamuting kahoy, ginagawa ko nito. Inagaan ko to, yung, ano naman, ginagadid ko siya. Sarap ng kamuting kahoy. Diba? Sarap lang. Pero okay lang sa akin guys, ano. Totoo pa naman ang ngipin ko. Kaya kaya itong ngipin ko. Wala pa itong halong ano. What's year ha? Ang dami pa lang ito ga. Ano, isang ano, isang puno. Ang bait naman ng kapitbahay ko. Binigyan ako talaga ano. Ang dami naman ito guys. Ang dami. Ang dami naman ito. Ito nga. Tapos natin yung paa natin. Para maka ano tayo. Ayusin ko yung damit ko. Masarap naman ito. Masarap. Parang hindi na ito makakapagkain ng ano, ng hating gabi.
Parang kasi itong saging na, may saging na ano, yung parang medyo malambot na. Kasi yung saging na katamtaman pa lang. Sarap. Ayun guys. Tagal ko pa ito maubos. Siguro baka abot pa ito ng ano, kalahating oras bago ito maubos. Kaya, siguro, babay na muna ako. Pinapakita ko lang sa inyo yung kung paano kasarap yung ano, ito ng ginatan ng kapitbahay na binigay sa akin. Ano? Halo-halo talaga. Nakalibre naman yung ano ko. Nakalibre naman guys yung ano ko, yung merienda ko. Yan. Kasi parang na lang kasi tinapay. Dito kasi guys, pero ang dami na bibili mo. Namiss ko din talaga yung mga sa baryo-baryo lang guys, na yung mga pagkain na. Ganito, yung simple pagkain. Mga gaganito patanim na ano, ng papa ko ganito. Ay, may kamote pala guys, may kamote din. Akala ko lang, tatlong klase lang ito. Sarap nga. Sarap. Sarap nga. Sarap talaga. Ayan guys, ha? Bye-bye na guys. Bye-bye na. Bye. Thanks for watching guys. Thanks you. <laughs>